Uy, sombrero ko yan! Akin yan!
Yan. Hey, Kirara! Come and get your coffee.
Yeah, <laughs> Matsalaman.
Ain't no thing, brother.
Okay. Ah, I hate this.
What the fuck is wrong?
Alam mo namang hindi ako nagkakape ng walang gatas eh. Paano na lang skin ko nangarap kong pumuti?
Eh, kahit naman ako, gusto ko may gatas eh. Eh, sana ubusan tayo. Ano magagawa ko?
Ba't hindi ka mangutang dyan sa baba kay Aling Mechang?
Utang na naman eh. Ang haba na ng listahan natin dun. Gusto mo, samahan mo ako. Tayong dalawa mangutang.
Aling Mechang.
Ano?
Baka ho pwede mangutang.
Ang kapal ninyo? May mga trabaho naman kayo? Mangungutang kayo?
Para gatas lang naman
Hindi nga maaari!
Is that your final answer?
Final answer!
Can I call a friend?
Ubos na lahat ng lifeline nyo!
Then you are the weakest link. Goodbye.
Goodbye!
Pare, may gatas na tayo. Baby pa kasi.
Oh, bakit mo bata? Baka mahawa sa'yo yan. Akin na nga.
Oh, nainom mo ba yung gamot mo sa TV?
Bye!
Scarface? Si Scarface!
Binunot kita sa basurahan at pinakain sa aking palad. Binigay ko sa iyo ang buhay ng kasaganaan. Binigay ko sa iyo ang daigdig. Ngunit dinouble cross mo pa rin ako. Ang mga taong katulad mo, walang karapatang mabuhay.
Hey, hey! Hey, don't go! Don't go! Hindi ba tayo tapos? Hindi ka dapat mamatay! Don't go!
Paano ngayon, padre? Okay ka na? Nakabawi ka na?
Hoy, hoy! Ah!
Hoy!
Ba?
Ginagawa niyo yan?
Ano yan?
Ha? Halika nga rito!
Buking.
Ito kasi.
Kanina pa ba kayo yan?
Ah, oo, kanina pa.
Oo.
Ibig niyo sabihin, nakita niyo lahat ng nangyayari?
Oo, nakita.
Oo.
Nag-enjoy naman kayo.
Ah, oo, enjoy. Yan. Galing. Beng.
Uy, ikaw, ang galing mo umakting. Pwede kang ang kontrabida ni FPJ.
Talaga?
Pwede kang kontrabida ni Lito Lapid.
Ibig niyo sabihin, kaya namin yon?
Kayang-kaya. <laughs> Oh, kunyari, ako si FPJ. Ikaw naman si Paquito Diaz.
Okay.
Oh, ha? Ngayon, kunyari, ako si Lito Lapid. Ikaw si Romy Diaz.
Si Romy Diaz? Paano kami?
Oh, eh, mamaya pa kayo.
Oy, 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 huwag kayo makialam dito!
Talaga?
Niyo kami.
Oh, shooting na tayo, ha? Wala muna kayong mga barel.
Oh.
Oo. Ayos. Direk, ready na ba?
Alright, ready na. Light, camera, action!
FPJ.
Oh, Lito Lapid.
Galing.
Ito ngayon ang close-up nyo. Smile!
1, 2, 3.
Direk, oh!
Tayo pupunta!
Muna kayo!
Boss! Ano gagawin namin?
Habulin niyo si FPJ! At silipin namin! Bilis!
Wala pang utos ng direktor!
Habulin niyo! Action!
Tara!
Hmm?
Sir! Left face! Forward march! Ah, Ale, dito ba nakatira yung hinahanap namin? Yung maliit, tsaka yung isa naman matangkad, maitim ang balat.
Ayun o.
O, Juday, bakit?
Lola, may naghahanap sa'yo.
Sino naghahanap sa akin?
Kami!
Ha? Sabihin mo, wala ako.
Tara!
Men, men! Andiyan yung kalaban, halika na!
Wait a minute, I'm drinking a coffee!
Bilis! Ayun! Tara, tara, bilis! Bilis!
Oh, ha? Ah, okay.
Ayun, oh! Uy, sombrero ko yan! Akin yan!
Tara!
Men, masama na lagay natin dito.
Siyempre, nasa loob tayo ng kubeta.
Hindi yun. Ibig ko sabihin, delikado na tayo. Kailangan eh, pagbigay alam na natin sa may kapangyarihan.
Oh Lord, have mercy. Kailangan po namin ng tulong nyo. Oh Lord, have mercy, mercy, mercy.
Hindi yun. Ibig ko sabihin, pulis.
Oh Lord, we need cop. A policeman.
Yan. Eh? Talaga. Halika na, magsumbong na tayo sa pulis. Boss, magre-report ho kami.
Bakit? Anong nangyari?
Massacre ho, dito sa club.
Ganon? Saan nangyari yan?
Sa kanto lang ho.
Ganon ba?
Sarento, huwag mo nang ilogbook yan. May instruction sa amin si Colonel tungkol sa kasong yan. Kailangan i-forward sa kanya. Kami nang bahala rito.
O sige, sumama na kayo sa kanya.
Sige pa.
Pare, ano yun? Inarbor ni Colonel.
Ah, Colonel.
Ano bang nakita nyo?
Ah, massacre ho sa club.
Eh, wala akong kalaban-laban yung mga napatay.
At saka, ang titindi ng mga ginamit na baril eh. High-powered gun.
Namukhaan nyo ba yung mga gumawa nito?
Oho. Ano ho, yung isa ho eh, mukhang butete. Tapos malalaking tao.
Yung isa ho, eh, maskulado, balbasarado, kwadrado.
Parang kamukha niya yung...
Parang, ang itsura parang,
Kamukha nino?
Kamukha niyo nga.
Kamukha ko?
Hindi, nakasombrero yun eh.
Sombrero? Tulad nito?
Tsaka naka-shade.
Shades? Parang katulad nito.
Kamukha-kamukha niyo.
Siya nga yun eh. Lika na.
Oh,
Lang.
Easy lang kayo.
diyan lang kayo, diyan lang kayo.
Easy lang kayo.
Relax lang kayo dyan.
Diyan lang kayo.
Alam nyo, meron akong sekretong sasabihin sa inyo. Ako nga yun.
Sabi sa'yo eh.
Pero ginawa ko yon dahil isa akong deep penetration agent.
Ah? Penetration? Sabi na nga ba kayo eh. Kayo si Mark Joseph, no? Oh.
Ibang penetration ang sinasabi ko. Ang ibig kong sabihin, isa akong undercover agent. Kailangan pasukin ko lahat ng operations ng mga sindikato para malaman ko kung anong kanilang modus operandi.
Kaya naman pala ang galing nyo eh. Pwede talaga kayong maging artista. Kamukha nyo si, Hindi, si Bomber Moran.
Tess Cortez. Bomber Moran?
Hindi, si Burt Reynolds.
Mabuti naman kung gano'n, mabuti.
Eh, boss, paano naman ho kami?
Delikado ho kami.
Delikado? Dahil alam ninyo, sa panahon na ito, hindi kayo nakakasiguro kung sino ang kaibigan ninyo at kung sino ang kaaway ninyo. Kaya kailangan, iligpit muna kayo.
Di kami?
Hindi, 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 hindi. Relax lang kayo. Ang ibig kong sabihin, para masiguro ang kaligtasan ninyo, kailangan dalhin kayo sa isang safe house.
Oh, White House.
Huh?
Oh, I love White House. I wanna see George B.
Hindi White House. Safe house. Boys, dalhin sila doon.
Eh.
Boys, safe house.
Thank you, Admiral.
Anong Admiral? Sige o, Cardinal.
Ay, tiya.
Hello?
Pwede ba makausap ko yung kumpadre kong si Scarface?
Sandali lang po. Sir, may tawag ko kayo.
Sa akin?
Oho.
Hello?
Hello?
Oh, <laughs> my good compadre. Eh? <laughs> Well, siguro napakaganda na ibabalita mo sa akin, no?
Yung dalawang witness na hinahanap natin.
Kumpadre, siguraduhin mo yan. Baka makawala pa yan.
Pare ko, bumabiyahe na sila ngayon.
Ano na to? Hindi ko na alam to ah.
Oh, kala ko ba dadalhin nyo kami sa safe na lugar?
Safe na nga ito. Walang nakakalam kung saan kayo naroon.
Akala ko ba dadalhin niyo kami sa DOJ? Department of Justice.
Mali! Mali! DOH!
Ano naman yung DOH?
Department of Hell! Ha?
Hell? Biyaheng impyerno.
Correct ka dyan!
Huling tanong, laban o bawi?
Laban!
Laban!